May iba pang butas. Siguro pwede rin matagal na po sila dito. Kaso umulan, siguro inilipat ng aso. Oh. Yan, oh, nabasa po yung loob. Doon po, safety talaga doon. Ito oh. Basa, basa yung kanyang loob. Tapos marami siyang butas. Nasa bungo ng niyog. Doon po na may safe na safe ay. Hindi talaga mababasa. Kahit po sabihin natin nabasa na ito, pero yung loob po niya, tuyot talaga, tuyot oh. Galing. Bala yan po. 5:08 po ng hapon. Oh. Tayo po'y pauwi na. Talagang hindi tayo mapakali doon sa aso ay. Dadaanan ko po ulit bago tayo umuwi. Oh. Yan. Dito lang po yan. Kasi andun yung kubo namin. Medyo malapit-lapit din lang po. Hinog na pala rin kakao ni Utol. Oh. Hinog na. Oh. Dadaanan pa po natin yung tuta. Dahil tayo gutom na. Kakain tayo ng kakao. Wala ho tayong dalang itak ngayon. Kasi tagapagsako lang ho tayo. Yummy. Bali nadinig ko po siya umiiyak.
Siguro po ang plano natin dito sa tuta na to, yung para bukas, siguro magdala tayo ng pakain. Oo. Yan na po, nasa puno lang ng niyog. Kaya po mas madali natin nakita. Bago tayo umuwi. Oh. Napakagaling talaga yan. Oh. Kumbaga dinala din ng inahin na dito siya. Oh. <laughs> Balak ko po sana lagyan ng bubong ano. Pero sa isang banda po, ano kung ang desisyon ko po dun, hindi ko nalalagyan kasi mababago yung lugar. Siguro baka malaman nung inahin na napuntahan ito or nakita, baka dalhin pa po sa ibang lugar. Oh. Kasi oh, may kukubera naman sila dun sa ilalim. Ayan po yan. Oh. Pwede ho nilang kuberan yan. Oh. Ang layo-layo pa. Hindi pa po kayang tagusin ng basa. Siguro po mga 1 week na yan, aso na yan. Mukhang gutom na po sila.
Gutom. Bibigyan ko ho ng pagkain. Bali yung desisyon po natin ano, kumbaga hindi ho natin maano kung magiging tama o mali. Pero sa tingin ko po nagugutom sila. Ay bigyan natin ho na meron pa ho ako dito extra tinapay. Kasi ho, yan naman panigurado ko babalikan siya ng ina niya. Oh. Nawala na ata. Meron pa po ako dito extra ano. Try po natin kung kakain. Kahit sipsipin lang po nila, di nang may malasahan sila. Kasi hindi pwede yung magkaroon ng durog dyan. Baka po kasi ano, langgami naman. Ay di mas kawawa po. Sipsip lang, sipsip 3. Nasa na, oh, gutom kayo ah. Oh, dedehin mo, dede. Mukhang di po ubra yung ating pag-ano. Hindi po nila kinakain tong ano. Siguro po ilagay ko sa medyo mas malayo-layo ng konti. Para, kasi ang inaalala ko baka ho langgamin. Yung mga tuta. Kung saan mas madalas pong dumadaan yung inahin, doon natin ilalagay. Oh. Saan ka mas madalas yun? Siguro dito. Yan. Lalayuan po natin. Ay, ito nga yung daan. Oh. Siguro po dito yan. Yun po yung bahay. Oh. Papunta doon. Ito yung mas dinadaanan niya.
Ito po, iiwan ko na ito dito. Para kainin po ng inahin. Kasi po kung iisipin natin, wild na yung aso na yan. Oh. Kasi kung may nag-aalaga dyan, hindi yun maiisip na magpanganak dito or ano, tumakas sa kanilang bahay. Opo. Iwan lang natin dito. Bubuksan na po natin. Dahil po gutom na rin tayo, kukuha tayo ng isa. Bali malayo po, baka lang kami ay. 3 meters po siguro. Tatlong di pa ang pag-itan doon sa bahay. Paalam na mga chucho. Nag-aanohan na sila, nagdididihan na oh. Yung sa tainga oh. Yung paalam na sa inyo ha. Kung iisipin po natin, eh, napaka ano talaga, napaka blessing natin sa aso po ba? Kasi sa atin pa nagpapakita. Oh. Yan. Tapos dito, yung po yung pinag-anakan, meron pa rin dito ibang butas. Oh. Ayan. May iba pang butas. Siguro pwede rin matagal na po sila dito. Kaso umulan, siguro inilipat ng aso. Oh. Yan, oh. Nabasa po yung loob. Doon po, safety talaga doon. Ito oh. Basa, basa yung kanyang loob. Tapos marami siyang butas. Nasa bungo ng niyog. Doon po na may safe na safe ay. Oh. Hindi talaga mababasa. Kahit po sabihin natin nabasa na ito, pero yung loob po niya, tuyot talaga, tuyot oh. Galing din talaga.
Napakaano po talaga ng Panginoon, ano, kumbaga alam nila yung mas nangangailangan po ba. Katulad niyan, nailipat yung mga anak para lang di mabasa. Oh. Tapos ngayon, nagpakita sa atin, nagparamdam para mas maano natin po yung ano, yung inahin, mabigyan ng pakain. Bakal ng kabayo, baka kapal pa. Sa magpipingsoy, aray magaling, oh. Gamit na bakal ng kabayo, shoe horse. Oh. Yan, ito po yung aming mga niniyog. Oh. Nakatapos na po. Yan. Oh. Nako, may nakalimutan pa, oh. May nakalimutan pa. Sayang to, ilang piraso din, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 pa po. Sayang. 35 piraso. Balikan na lang po natin yan bukas siguro. Yan, ito po ang kubo number 3. Op, yan. Diyan ka lang. Iwan na natin to dito. Uwian na po tayo. Ang dami po ng cricket. Oh.
Yan, hanggang sa dumilim na po yung gayan. Nag-iingay sila. Dami oh. Kabi-kabila. Bala yan po, salamat po uli sa inyong pagsama. Ano, dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Talagang may matutulungan na naman po tayong aso sa ikadalawang pagkakataon po. Yun, kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang. Paklik na lang po notification bell para maging updated po ko sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.